May pumasok guys, oh. three hundred fourteen pesos ang babayaran niya. Tapos may plus fifty pang ano, oh. May plus five kasi malayo yung pick up, mahigit two kilometers. Tapos fifty pesos, may tip ata to. Puntahan na natin. Unang booking natin ngayon, December twenty-five. Papuntang Tondo. Yun. two kilometer lang pala. Sige. Nag-message siya. Andito po ako mismo sa tapat ng Lot four. Lot four. Ha? Saan ang Lot four dito? Sir, saan dito yung Lot four?
Lot four?
Hmm.
Lot three? Di ko alam kung saan yan.
Sige.
Lot one, lot two eh.
Tawagan natin.
Doon sa baba.
Ito yata. Ito yata. Kenneth po. Okay. Sir. fifty-five minutes ang biyahe natin guys papuntang Tondo. Ang tatakbuhin natin ay seventeen point six kilometer. Kanina pa po ba kayo nagbubook?
Opo. Naka ano, ah, uh, five attempt na ako.
Oh? Oh, pero wala naman nagka-cancel.
Ah,
Okay.
five.
Ano kasi, siyempre December twenty-five ngayon, baka nasa ano, inuman yung mga driver natin.
Siguro yung mga lasing.
Oo. Tsaka hindi lang, marami yung pasahero talaga ngayon. Kaya ganun talaga, nagkukulang yung ano, rider.
Ano ako, mga ganito mo.
Oo, ganito. Okay, pangato ngayon eh. Hindi pa masyadong traffic to ha. Okay pa to. Pero pag mga walang okasyon like, kunwari, regular day lang, grabe na, traffic na talaga to. Tapos, mas mahirap na mag-booking ngayon, maghanap.
Ang daming pasahero eh. May plus fifty nga dito sa akin. Ano yun? Tip mo yun? Or bigay ni application? Baka bigay tip mo yun? Oh, okay. Kasi sabi ng kasamahan ko, may ano, may another twenty pesos si ano, pag nagbiyahe kami ngayon. May dagdag twenty pesos. Wala naman ako nakita. Ang nakita ko fifty.
Ah, location dan.
Oh, hirap na hirap din ako dito. Nakadana ako dito minsan eh.
Pwede pa naman, twenty-eight.
Hmm.
Kano po lahat?
three hundred fourteen. Okay, may another booking. Tingnan natin. Pag nag-tip to. Ayaw nga, may tip na pala siya. May tip na siya, kaya hindi ko nasisingilin. Patagal-tagalin natin. Daming booking oh.
three one three?
Hmm. Sa'yo na yan, sir. <laughs> Gino-joke lang kita. <laughs> Kaya hinintay-hintay kita. Sa'yo na yan. Libre pamasahe na ngayon. Pasko naman.
Opo.
Oo. Sa'yo na yan. Libre pamasahe na yan. Hindi, sa'yo na. Okay lang yan.
Wag ah.
Hmm.
Kailangan, kailangan ko to.
Sige. Sige, sige. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan.
Panggas, panggas na lang.
Hindi, sa'yo na yan. Sa'yo. Content ko yan. Content ko yan ngayon. Nagvi-video ako.
Ah, ganun po ba?
Nagvi-video ako ngayon, oh.
Ah.
Ano nga full name mo? Full name mo? Pangalan?
Kenneth.
Kenneth, oh, Kenneth. Sige, Merry Christmas.
Thank you po.
Okay. Okay, maghanap tayo ng long ride ngayon. Long ride ulit. Go online. Sana makachamba tayo ng long ride. one two six lang. Malabon. Hindi, long ride ang hinahanap ko. Ito, oh. Mayroon dito guys. Ang tip niya is one hundred pesos. Bali, ang babayaran niya dapat ay ano lang, nasa one hundred twenty.
Nasa one hundred something lang yung babayaran niya. So nagtip siya ng one hundred, pupuntahan natin. Tawagan ko nga. Sir, dito na po ako sa may ano, sa may Andok's. Yung may Andok's dito, sa may, yung may Andok's na maliit dito. Oo, sa likuran. Oh, itong Dragon eight, dito ako sa entrance mismo.
Di ka siya dito. Ito ka nga dumaan pre, oh. Para di ka matraffic.
ten kilometers guys. forty-one minutes ang biyahe natin. Grabe traffic sa dadaanan. two five two. Complete na natin. Magkano, sir? Hindi, libre na yan, sir, oh.
Kata, nine.
Free ride.
Free ride ba yan?
Oh, thank you, thank you. Hindi, okay na yan. Sige, okay lang yan. Thank you, thank you. Sige.